Hello guys, for today's vlog, ayan, maghahatid na nga pala ako dun kay Batang Makulit. At ayan ang aking Jowa Bells, inaayos lang ang tricycle, tinatanggal na si Trapal. At ayan, pagka-uwi nga namin, maya-maya lang eh, umalis na rin kami ng aking anak na dalaga. Ayan, pupunta kami ng barangay at kukuha kami ng sedula. At ayan, syempre, pag uwi namin yan, dumating yung aking pamangkin. At syempre, inalagaan muna natin siya saglit. Dahil wala naman tayong ginagawa. Ayan, pampalipas oras. At syempre, ayan ang mga kaganapan ng pagdating ng gabi. Late na naman kaming nakakain, guys. At ayan, may chili oil, garlic kami na ulam. At saka yung sardinas. Yan ang aming ulam ngayong gabi. Siyempre dahil low budget tayo ngayon, at ayan, yan ang ating pagsasalu-saluhan. Kain tayo, guys. Ayan, napakasarap na sardinas. Siyempre hindi naman pwedeng lagi na lang masarap, 'di ba? Kailangan kakain ka rin ng yan, mga ganyan. O sa mga walang budget lang talaga ang sardinas. Kain na tayo, guys. Ay, nawawala na naman ako ng sasabihin ko. Kasabay ko rin pala yung mga anak ko niyan. Di ko na lang rin sila may kinuhaan. Ay, yung isa pala yung kinuhaan ko, yung anak ko. Yung katapat ko. At ayan, sarap na sarap si Inday sa pagkain. Habang nanonood ng TV. At ayan yung anak ko. Ayan, siya ang kasabay ko kumain tsaka yung bunso ko. At ayan, syempre pagkatapos kumain, bumili nga pala yung anak ko ng siomai. Yun daw ang uulamin nila. At nilagay ko na lang muna siya sa styro kasi naka-off yung ref namin. Wala naman kasing laman. Kaya nilagay ko na muna siya sa styro. Tapos nilagyan ko na lang siya ng yelo. At bukas ko ng umaga siya lulutuin. Dahil pambaon nga nila sa trabaho. At ayan, syempre pagkatapos, ayan, naglinis na rin ako ng katawan ko at naglinis na rin ako ng mukha ko. Ayan. Ayan lang ang aking ano sa gabi. Dahil ang dami ko na namang tigyawat, guys. Sa sobrang stress ata.
Yan, linis-linis mo na ng mukha habang nangangati ang ulo sa uban. Ang dami kong uban guys, napakakati. Grabe. Ganyan talaga pag gumugurang na. Daming uban na mga ano, mga maliliit. Yun ang mga makati, yung mga maliliit na uban. At ayan na, matatapos na si Inday at higaan time na. Thanks for watching.